Okay, video. Oh, bakit?
Papa!
Lo.
Video ka ng video.
Ano naman?
Sa pera.
Ano?
At
Kalokohan ng putik. Babaklasin natin yung mamaya, tatapon ko yung mga gamit.
Ah!
<laughs> Bahala ka, doon nga ilalagay yung printer, hanapan ko ng peso doon.
Doon.
Ituturo ko muna dito sa mga.
Ayun na, dyan na. Alam ko na.
Saan?
Ano?
Ang peso kasi lol, maganda, doon lang talaga sa patungan mo.
Ayan na lang. Dyan na lang.
Taka na, puro itlog lang ang patong dyan eh. Ilalagyan mo pa ilalagay. Puro itlog tsaka harina lang nakalagay. Diyos ko po. Display pa. Ayusin mamaya, tuturo ko sa'yo paano mag-operate na.
Oo.
Manood ka mamaya, ituturo ko. Pag wala ka, mag-video pa naman ako mamaya.
Oo.
Oo nga, tuturo ko sa inyo yun.
Oo nga.
Para marunong kayo mag-print.
Oo, para mag-print yan o mag-print. Tingnan mo.
Alin?
Yan. Kapag lalaruan niya yan,
Dapat nga may ano dyan eh, hindi mabubuksan yung computer eh.
Sabi ko, bigay ko na agad sa mama mo, baka mabasa.
Laptop ko sala kasi.
Bigay mo na, te?
Bakit tayo sa laptop?
Nantok na ako.
Di matulog ka.
ano ka na naman?
Si Jenny ko.
Tanghali ka na naman nagising alas.
Sugar.
Si
Sugar.
Tanghali po talaga ko nga nagising.
Tapos
Ano ba yun eh?
32.
Pansin naman to. Pansin ko.
70.
Tagal ni Pipa, inutusan ko.
Nagala yun.
Bakit? Ay! Alam ko saan yung pumunta.
Inutusan nga yun eh, bumili ng lugaw daw eh.
Oo nga, bumili ng lugaw. Kasama yung si Nini. Siya, yung isang babae.
Sino naman yun?
I don't
Lagi may kasama.
Pang-inan talaga.
Ay, wala pa.
Teresa mamaya.
32 na.
Ba ako din, dun sa binibili ni Kuya.
Ano yun?
Yung lugaw doon. Dun siya
Anong lugaw? Bumili, inutusan siya bumili lugaw. Anong lugaw?
Anong
Ako ba nagpabili ng lugaw? Hmm? Doon ka.
Kala ko ikaw.
Kasi pasin ka eh. Di ka nakikinig kasi sa ano eh.
Sarap kumain ng spaghetti, no?
Luto ka. May tinapay pa naman dyan.
May corned beef dyan eh.
Corned beef? Paano may spaghetti? May corned beef?
Giniling pala na beef.
Parang mga alam ba ito mga ito magluto?
Luto ka pa.
May gagawin ako, hindi pwede magluto.
Meron ba dyan pasta ako binili?
Ha?
May pasta ba ako dyan?
Ko alam.
Wala, syempre.
Yun na. Bubo na.